Bayang Pilipinas, dakilain ang araw na ito!
Saksi ang mga nagulit na bayani sa maluwalhating araw na ito. Araw ng pagwagi ng kalayaang kitagal na minimithi.
Upang bulmi ang kagalang-galang na Presidente Emilio Aguinaldo. Dakila ang araw na ito, walang hati ang petsang ito, at hindi ito makakalimutan kailanman. Ang sandaling ito may tatanghal, ang mahal nating kababayan sa kataas-taasan, luklukan ng pagsasarili. Mga dakilang bayani ng lahi, malasin ninyo kung paano inilipat ng inyong mga kamay ang kasaysayan. Tingnan ninyo ang paglago at pagyabong nito, bunga ng walang katapusan at banal na diwa ng kalayaang naglalagablab sa kaluluwa ng Pilipino. Kaya ngayong ikadalawamput tatlo ng Enero, walang pag-aalinlangang tinataas ng bayan ang kanyang noo at itinatanghal ang Republika ng Pilipinas.